Mabilisang update po tayo. Dinispatcha na po ni Coach Tim Cone ang alok ng Japan at Korea na samahan sila sa serye ng friendly games. Target na kalabanin ng Gilas Pilipinas bago sumalang sa Asia Cup ngayong August, inilabas din po ni Coach Tim. So tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Habang papalapit ang FIBA Asia Cup kung saan isa ang Gilas Pilipinas sa makikipagbakbakan, mas lumilinaw naman ang katotohanan walang sasalihang friendly games ang pambansang koponan. Sa ulat ng Spin dot P H, tahasan umanong tinanggihan ni Coach Tim ang alok ng ilang bansa. Narito ang report. Tutukan natin ang sinabi ni Coach Tim sa report ng Spin dot P H staff sa Spin dot P H. Marami kaming imbitasyon mula sa ibang bansa na gustong makipaglaro sa amin, katulad ng Japan at Korea. Gusto nila makipagbasagan sa amin sa kaagahan ng July, pero hindi kami makakapaglaro. So Japan at Korea, gusto nila subukan or gusto nila magkaroon ng series kasama ang Gilas Pilipinas. Pero siguro dahil na rin sa sked ng P B A, hindi nila matanggap or hindi nila tinanggap. Pangalawa, siguro din, no, may natutunan na yung Gilas Pilipinas sa mga nakaraang friendly games. Ang tindi kasi ng sked, di ba? Yung nangyari sa kanila sa Doha, hindi talaga maganda yon. Sobrang pangit nun. Kasi mula doon, natalo na sila sa New Zealand at Chinese Taipei. Tingin ng karamihan sa atin at open book din naman yon na parang idinadaing din nila yung pagod sa biyahe, di ba? Kaya siguro malaking reason yun para hindi na i-consider ni Coach Tim ang mga alok na friendly games. Sa July twenty-seven, matatapos umano yung P B A, yung Philippine Cup. Eh yung actual na bakbakan sa Asia Cup, August five to seventeen. Ibig sabihin, konting-konti na lang talaga yung practice nila dyan. Magsisimula siguro sila ng July twenty-nine sa practice, ha? So lima or anim na araw na lang siguro yun. Sa club nun, ha? Kulang na kulang yun para patigasin natin ang pambansang koponan. Kumpara sa mga makakaharap ng Gilas sa Asia Cup, ang laki ng diferensya, di ba? Yung ibang bansa tuloy ang practice nila pero tayo gipit na gipit tayo sa panahon. Hindi nila magawa yon, yung practice. Kaya tama lang na hindi talaga kuhanin ni Coach Tim ang friendly games na alok ng Korea at Japan. Baka kasi masunog na naman sila pagdating ng aktual na bakbakan dito sa Asia Cup eh. Kung tinanggihan na ni Coach Tim ang alok na friendly games ng Japan at Korea, hindi naman niya isinantabi ang idea na makipagbakbakan pa rin bago sumapit ang FIBA Asia Cup sa August. Ayon sa kanyang huling pahayag, pwede umano silang makipagbakbakan sa Middle Eastern team. Tanong, paano mangyayari ang lahat ng yan? Tutukan natin ang mga sinabi ni Coach Tim sa report ng Spin dot P H staff sa Spin dot P H. Pwede kaming makipaglaro sa ilang Middle Eastern team pagdating namin sa Middle East. So sa tingin ko, bakit hindi na tinanggap ni Coach Tim ang friendly games na inaalok ng Japan at Korea?
Bukod sa pagod, tingin ko lang ha, alam na nila ang estilo ng kalaban, yung New Zealand at Chinese Taipei, di ba? Nakaharap na ng Gilas ng dalawang beses, kaya alam na nila yung galaw. Kaya bakit pa sila kukuha ng friendlies kung hindi rin lang magiging produktibo or hindi rin lang magiging pabor sa kanila, di ba? Sa plano naman niya na harapin ng Middle Eastern team, tingin ko dyan, para paghandaan siguro ang laban nila sa Iraq. Yun na lang kasi hindi nila kabisado ang pwersa at galaw. Yung dalawa, alam na nila yon. Again, opinion ko lang naman yon. Posible pa rin na may ibang rason si Coach Tim tungkol sa isyong yan. Pero mga ka-playoffs, dasal natin talaga na maganda maging kampanya nila dito sa Asia Cup. Galing sila sa dalawang magkasunod na talo, di ba? Kaya gutom na gutom sila sa panalo. Habang ang New Zealand at Chinese Taipei, mataas ang moral nila patungo sa bakbakan. Kumpiyansa kumbaga, di ba? Of course, target uli nila ng Chinese Taipei at New Zealand si Justin Brownlee. Alam ni Coach Tim yan for sure, kaya safe na rin sigurong sabihin na may bago siyang ilalabas na game plan pagdating nila dito sa Asia Cup. Alam na alam ng dalawang bansa ang pupuntahan ng Gilas sa gipit na sitwasyon. So hopefully, ma-execute ng Gilas ang anumang gagawing bagong game plan ni Coach Tim Cone. So guys, maraming maraming salamat.